Mga Ka Onesa, yan, hello po sa inyong lahat. Sana patuloy po natin suportahan si Ka Onesa at sana makasahod din siya ng maganda-ganda.
Nakasahod na yan.
Ah, nakasahod na siya.
Oo.
So patuloy natin siya suportahan para magtuloy-tuloy yung sahod niya at magkaroon pa siya ng marami pang boyfriend.
Ay!
Ay,
Sa last challenge, kasali na ako.
Ayun, suportahan natin mga ka-Red Queens. Bukas mag-start yung challenge nila kaya Ah, sa last.
Di, sa last kami, sa last. Oo.
Oh, November. Oh, napakaganda ng swerte mo. Napakaganda ng revenue ng November.
Yeah.
Kaya suportahan natin yan si Ka Onesa.
Thank you so much, Dan Riot.
Salamat po, salamat.
Thank you po.
Salamat, salamat.
Salamat, John Riot.
Salamat.
Ingat ka sa Bria.
Oh, yan. Hello, hello mga Ka Onesa! Hindi ba inyo alam kung sino kaharap namin ito, kung sino? Magpakilala ka, Des.
Ano ba yan?
By vlog are. <laughs> O bakit? <laughs> Aray ko! <laughs> Say, ba? Danda-danda naman. Ganda-danda naman ni Onesa Edition niya. Alright. Yan, kape na tayo. Aw, sarap ng kape. Aw, kasarap ng kape. Lasang-lasang barakong kape ay. Lasang-lasang Batangas. So, yan. Brazilian. Oh, yan. Maganda yun mamaya pagkatapos to, mga Ka Onesa. Applyan siya ng Brazilian simula pa lamang. Alright, thank you so much. Samahan niyo po ako.
Yan muna ang ginupitan mo ba? Yan, hindi pa. Ah, hindi na papuputol ang gupit.
Tatayin natin. Para
So, yan. Tapos na po siyang plantsahin, mga Ka Onesa. Ang ganda ng buhok niya. Beautiful hair.
Shiny, shiny hair. Oh, ganda. Ganda ng buhok niya, oh. Oh. Kintab na. Alright. Yan. Kape na tayo. Sarap ng kape. Aw, kasarap ng kape. Lasang-lasang barakong kape ay. Lasang-lasang Batangas. Alright, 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 alright. Tapos na ako magribang. Naku, itong kamay ko namamaga. Ang sakit-sakit. Diyos ko, oh, para kumita tayo ng datong, kailangan tayo magsipag araw-araw. And thank you, thank you so much sa lahat ng mga viewers natin diyan. Sa mga Team Kawakwak. Yan, alright. At po sa Team Josefina Adani, yan, mega mega shout out sa lahat ng mga viewers, sa mga sumusuporta sa aking munting channel, mga Onesa. Nga, nga, nga. Alright, thank you so much sa inyong lahat. And God bless to all. Alright, alright, alright. Go, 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 go. Thank you for watching. Bye-bye.